Kasal ni L J Reyes at Philip Evangelista. Bakit nga ba walang mga abay? Alas singko ng hapon nang ikasal si L J Reyes sa kanyang fiancé na si Philip Evangelista, isang businessman na nakabase sa New York City. Ayon sa mga source ng media outlet, wala umanong entourage para sa mga abay, tanging ang mga anak lamang ni L J at ni Philip bago pa makita o masilayan ang bride na si L J. Ayon pa sa mga source ng mga media outlet, marami umanong mga kamag-anak ang hindi naka-attend sa kanilang kasal sa New York City, kaya naman nanood na lamang ang mga ito through live streaming ng kanilang kasal. Ibinahagi naman ni L J Reyes na ang nag-ayos sa kanya para sa kanyang kasal ay ang kanyang team na nagmula pa sa Pilipinas. Simple lamang umano ang naging kasal ni L J at ni Philip at ito ay isang garden wedding sa New York City. Base mismo sa invitation na ibinahagi para sa kasal ni L J at ni Philip, nagsimula ang kanilang kasal ng alas singko ng hapon sa New York time at magtatapos ang kanilang reception hanggang alas diyes ng gabi. Tila mga kaibigan at mga kamag-anak lamang na nakabase sa New York ang mga naka-attend sa kasal ni L J at ni Philip Evangelista.